Alright, what's up mga kangkol? Nandito po ako kay Angkol ngayon bumisita. Kasi po namimiss ko na po siya. Ilang araw na po kaming uh, hindi nagkikita eh. So pumunta po ako dito kay Angkol para gumawa po kami ng barbecue para sa merienda time namin. So kasi nagutom na po kami ngayon eh. So mga kangkol, i-update ko po kayo mamaya-maya pag okay na itong ginagawa namin barbecue.
A few moments later.
So mga kangkol, tapos na po kaming mag-intindi, mag-prepare ng mga dapat gawin dito sa karne na to para maging barbecue.
Mag-prepare.
So may sasabihin lang na konti si Uncle kung ano dapat namin gawin dito kasi hindi ko po alam yung mga proseso nito eh.
Uh, first po ay halo, haluin mo muna.
Uh, first po eh.
Haluin mo muna gamit yung kamay mo. O kaya, anong gusto mong gamitin?
Ito na lang. So, okay, okay na yan.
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 Haluin muna yung iyong minarinade na pang-barbecue. Tapos,
So, ayan.
so magtutuhog na po kami ng aming minarinade na pang-barbecue.
Ano?
O, ikaw magtutuhog o ako?
Oh.
O, ikaw na.
Malinis naman yung kamay ko, so wala ditong arte-arte. Let's get it on. <laughs> Let's get it on. Tulungan mo kaya ako? Ah, oh, sobrang tigas naman.
Bale, tutulungan ko po muna si Uncle dahil hirap na hirap pa. Kanina pa po siya nagtutuhog ng barbecue at yung iba hindi niya matuhog. Kaya tutulungan ko po muna siya.
Para mapabilis.
Para mapabilis ang aming pagluluto ng barbecue maya-maya.
A few moments later. A few inches later.
So, si Uncle na po yung nag-start mag-ihaw ng aming barbecue. Ayan po.
Bibinta natin to ha.
Sarap. Sarap, sarap.
Tingin mo na sa camera!
<laughs>
Huwag mo pagdikit-dikitin. Ayan na po yung aming barbecue. Sarap! Tama naman na, huwag mo munang damihan. Mm.
Ako magpapaypay. So, dapat sa baba tayo para wala nakakita.
Ano sa baba?
Soon.
Amoy, amoy barbecue na eh.
Para hindi bigla. Diba? Oh, so hot.
A few inches later.
Ayan na po ang aming finished product ng barbecue.
Finished product. Ano finished product?
Ito po ang suka.
<laughs>
Ayan na po si Uncle. Kumakain na po siya ng barbecue. Ano masasabi mo?
This is it. This is it.
Anong lasa?
Lasang manok.
Lasang manok ay karne naman yan. Karne baboy.
So, okay. Approve. Sabi mo sila. So, ayan. Finish na po kami sa aming ginawang ano, barbecue.
Oh!
So, sinisimulan ko na pong kumain. Masarap. So, ayan. Kakainin na po namin to. Hindi na po namin papahabain na sobrang haba kasi sobrang haba na po ng video na nga namin ginawa. So, kailangan na po namin tapusin.
At gutom na din po kami kaya kainin na namin to.
At, kaya na. So, mga ka-angkol, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. So, angkol, alam mo na. Takpan mo na ulit yung camera. <laughs>